Wala na, wala nang damit ni ate. Masaya, masaya sa loob. Oh. Sa loob, wala naman limit kung hanggang anong oras ka dyan. Hanggat kaya mo. Oh, di ba? So, ayan, kaganyan dapat. Oh. Uy, sexy ni ma'am, oh. OMG, wow, sexy. Shout out sa inyo. Ano pakiramdam sa loob? Masaya, masaya? Ay, masaya daw, masaya. Alright. Sakit sa tenga daw, masakit sa tenga.
Wala na, bingi na.
Ayan, oh. Happy sila pag galing sa loob. Parang tahimik sila, no? Uy, ayaw na nila mo, no? Masakit sa tenga, sir? Masakit sa tenga? Masakit daw sa tenga sa loob. Huwag na kayo pumunta dyan. <laughs> Wala na, yung mga damit nila doon, oh, naging ukay-ukay na eh. Wawa naman. Naging ukay-ukay na yung mga damit nila doon. Hindi, pinapayuhan sila na dapat ano, hindi na sila mag-iwan ng damit dyan. Oh, grabe doon sa loob eh, oh. Ay, baka makopyright tayo. Okay, pasok lang ng pasok. Walang bayad yan. Libre. Libre mabingi. <laughs> Lakas ng sounds eh. Yan, itali nyo yung mga damit nyo para hindi matanggal. Masakit daw sa tainga. Yun, oh. Kaya pasok kayo? Hey, shout out. Ay nyo? Pasok? Ah, sila lang, sila lang. Eh, ay, may mga damit pa. Dahil pang damit, oh. Oh, pili na kayo ng damit.
Oh, tanggal damit, tanggal damit, tanggal damit, no? Nakatrunks lang dapat sa loob. Oh, shoutout do kay ate, oh, na dumadaan. Naging okay-okay na, hindi mo na alam kung anong damit mo dyan eh. Ano?
Okay na.
Wala na, hindi na sila magdadamit. Bawal na nakatsinelas, tapos dapat talaga nakatrunks lang.
Boss, mag-vlog kami ng ano, swimming attire.
Okay, swimming attire. Oh, yan, naka-swimming attire sila, oh.
Kailangan may swimming attire ka.
Oo.
Tama.
Naka-swimming attire yan, sinasabi nila, no?
May swimming attire.
Yung ganitong suot, di pwede. Di pwede to. Naka-swimming attire, yung pinaka-swimming attire nila, ayan, oh. Ayan. Ay, yung pumasok, ma'am. Para masakit sa ulo. Oo. Ay, naka-swimming attire lang sila. Oh, sorry. No, wag na kayo magdadala ng extra damit pag pupunta rito. Tingnan niyo yung mga damit nila dyan, oh, parang ukay-ukay na eh, oh. Naging ukay-ukay na. Kung makikilala mo ba yung damit mo dyan? <laughs> Kawala ka na talaga yan. Diba? Yung ibang damit na nagagamit dyan eh. Kaya yan, dapat wala na kayong damit para pagpasok nyo, hindi na kayo mag-iiwan dyan. Yan. Kapag iniwan mo yung damit mo dyan, pagbalik mo, hindi mo na makikita. Ayun na, may sounds na, may sounds na. Dito yan sa Disco Pool, no? Disco Pool.